Hey guys. Putro ko ugay guys, kung paano to guys. Siyempre, pagpaguhan kayo guys, mag-helmet kayo. Kasi baka magkakamali kayo, ito tama yan dito sa inyo. Ha? Tama yan. So, unang step, kayong paghawak, dipindi, ganun ang paghawak, ganun lang guys, no? O, ayan. Step 1. Yan, kailangan na kay step. Ganun, kailangan na kay step, yan yan. Pag lumabit sa pitik mo, ha? Ano? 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 Ina. Ba? Diba? Hmm. Step to. Yan, naka-step ka. Yan, hawak naman dito. Wala. Oh, ano? Ano ba 'yo? Yan. Tapos ibalik balik mo. Yan. Oh. ganun na guys, no? I step I step I step 2 no, pak, step 3, oh, step 1, pak, balik-balik lang, step 2, yan, step, step 1, step 2 lang to, guys, yan, kailangan na ka-step, ha, kailangan na ka-step, <coughs> kahit hindi mabilis, guys, tingnan nyo, guys, pag may lumapit, tingnan mo, ha, pag may lumapit, bang, diba, bang, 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 o, di, pag lumapit, to. Oh. diba, bang, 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 bitik dire, bang, Tingnan nyo guys, oh. Pag may lumapit, Alis kabila, oh. Ano rin ba guys, oh. Pag lumapit, Okay.